Ay, kasi ano yung plywood, may potong dyan, pwede. Ito, nakadaga plywood, pwede may potong. Pero na yaw, irabyo ano yan, ayaw taka. Sabagay, taka naman ito. Pero may magkasya na eh.
Ano na, sinagan? Ano yan?
Oo, oo, sinagan.
Sinagan. Ito. Igado. Ayan, igado, igado.
Yan naman.
Ito ano?
Adobong manok.
Oh, adobong manok. Yan. Yan ang lutuan namin.
Ay, pa. Ayun,
Ito, patatin. Ito yata may gukog yan, ano, no? Yan yung gukog, gukog dyan. Oh, yan yung paborito ko. Gukog. Ah, di ba yan? Oh, patatin yan, ha?
Ay, naman naman, ayan.
Okasyon, okasyon namin dito. Graduate nung anak nung pamangkin ko.
Na, yo, ikas dayan.
<laughs> Oo.
Huwag na lagyan ng tubig.
Dito lang, eh, dito. Doon eh, andun. Andun yung ano, yung bata doon. Kag-graduate ng ano, ng college.
Para maging dalawang putahe ito, pare.
Oh.
Sabi mo to, sinilyan mo na. Pati ibang putahe yan.
Oh.
Cut mo, pagkatapos, balik mo, dinuguan ulit. May dugo na.
Marami nagko-comment eh. Ba't ika ganyan yan? Ganyan talaga yan. Dinuguan yan eh. Dinuguan yan eh.
Ito yung papa. Ayan yung papa niya. Raymond, ayan, yan. Yung papa niya, yung anak niya.
Ano, graduate. Hello ka ba? Pwede, pwede, dali, pwede, lagay mo ito.
Pahinguan ay.
Ay, nasa dyan natin sa inyo. Ito nga, nagpabuhat na eh. Mapete, peddan nyo, makasira, mapakasira. Patrabaho rin, madera. Pinagyan na rin pa, holding na rin pa. Kaya yan,
Ito. Ito yung graduate ng ano, ng computer science. Yan, ito. Ito yung graduate ng computer science. Yan.
High school to. Ay.
Kasi medyo maluwag dito eh, kiyan. Medyo maluwag dito eh. Ito. Ang computer. Ha? Wala pa, hindi ito naka-live. Video pa lang to.
Kita niyo, di ba kami sa mesa?
Ano ba yan? Ito meron na pala rito. Ito ang
Kaldereta. Kaldereta, kaldereta.
Kaldereta. Ito.
Baboy, manok. Eh, adobong manok.
Adobong manok. Computer science pala yung tinapos niya. Raymond Pagarigan. Bali, aba yun. Anak ng pamangkin ko. Apo na yata ito. Lolo na ako. Lolo na ito. Lolo ng tawag sa akin ito. Eh, medyo inuulan kami, kaya medyo may biyaya kami ngayon. Doble-doble biyaya namin, umuulan eh. Kasi maliit ng space doon eh. Doon sana magluluto eh, makipot naman doon. Eh dito na lang. Total wala naman eh. Dati ito kasi ito bilyaran. Eh yung bilyaran eh dinispose na. Ganyan na ngayon. Medyo maganda-ganda ang lokasyon dito.
Ano, sabi mo, tumatanggap kami ng cater.
<coughs> Yung mga gustong mag-cater dyan, o dyan. Dito lang yan sa Tuguegarao. Ang lokasyon namin, Bagay. Ayan, oh. Yung mga magpapa-cater dyan, oh, nasingo yo putahe mi tiyaw. No kaya no mapaluto tiyaw, catering. Kaso lang umuulan. Kaso lang medyo umuulan dito sa amin, umuulan.
Ayan. Ito yung tinatawag na ano. Ayan. Used oil. Used oil yan, eh. Yun, pan. Kan, mari, alit yan. Mura ne. Yakwa. Kung tayo, pati Computer Science. Tapos yung natro sa Qatar. Ito, 4 na. Yung mamatar. Dalawa niya, isang babae. At kami ngayon, si kaldereta na nauluto na pa yung kaldereta at saka apritadang manok. Tapos yon, dinagan, igado. Yun, nandun yung patatin doon. Ay, medyo umuulan ng konti. Biyaya, ayan. Nauranan kami. Ito kasi yung pwestong ito dati, ano, bilyaran to. Bilyaran ng anak ko. Mawala yung bilyaran, ginawang garahe. Ayan, pag may okasyon, dito na nagluluto. Dito naman sa compound. Adukol compound to.
Pero ano pang bala, kung siya naman, matibay yan. Basta madala, kailangan ito, pagpataggal na. Kalatan, pwede.
Alima, uranan tera bito.
Palagay ko kaya yung isang lona, Uncle.
Bes, asan?
Andun, oh.
Kaya ba?
Kuya, kuha tera pa na to, dahil sa lona. Sa lona, beba.
Mama, bigyan mo dito. Hindi, dito kaya hawakan mo, no? Baka matumba ito, yung lambot eh.
Pwede.
Saka lona, si Maria basa. Jojo.
Ayan, sa Qatar. Sa Qatar ka trabaho. Qatar ka, di ba?
Dubai.
Dubai pala, Dubai. UAE, Dubai. Yan lang. Katabi lang ng bahay namin. Compound lang naman eh. Oh, Dubai, pasukin natin yung kanilang bahay. Ayan. Nasaan na? Ito, to, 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 to. Ayan. Oh. Raymond Pagarigan, oh. Ayan na, oh. Pagmasdan ninyo, yan ang aking apo. Ayan, oh.
Hindi ka na one happy.
Ayan yung kanilang prinsesa. Hi! Yan yung prinsesa nila. Huwag mo takpan ang mukha. Oh. Ayan yung apo nila. Oh. The princess. Lalagyan pala ng kurtina.
Irene! Irene! Kape!
Ayan, de-decorate sila. Gaano ba kalaki yung lona? Ganyan din?
Paano nga? Paano ba magsabi?
Yan na, hag, may patak.
Ay, naku.
Ulan. Bagyo kasi. Malakas yung dito sa eh. Up. Maya-maya ulit. At umuulan eh.
O yun, tatakbo na nila yung patatin, oh. Oy, saan nyo tatakbo yan? Ayun, dadalhin na ron sa ano. Ayun, isang putahe. Yun yung paborito ko, eh, patatin. Yung paborito ko doon, yung gukog eh. Yan, alam niyo yung gukog? Yung paa ng baboy. Gukog. Meron pa pala bitsuelas. Piga putahe, Dan? Piga putahe? Walo.
Bitsuelas,
ito. Oh.
Igado, patatin, pakbet, loya.
Loya. Anim. Oh, anim na putahe. 70, 75 kilo. 75 kilong baboy. Yan yung igado. Meron akong pipicture.
Sa tingin mo, kakasya?
Ha? Oo.
Bili pa ako ng extra.
Nang?
Ng ganito.
Meron yan dyan eh.
Hindi, bumili na nga ako. Kapag magkulang, kung meron ka, di hingi ako mamaya.
Meron yata dyan.
Ano na, ato?
Wa, yan kanay ato, kanay. Kinuha kanay pungot yung mo. Meron ako ditong pipicturan na hindi ko napicturan kanina. Nasaan na yung pinakbet?
Yan, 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 yan.
Saan na yung pinakbet to? Ito, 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 ito yung pinakbet to. Yan. O yan, pinakbet. Pinakbet ng Cagayan. Ayan. Hindi ko kasi nakuhanan kanina.
Ya? Patupat. Ah, patupat. <laughs> Shanghai. Shanghai, Shanghai. Ayan. Oh. Yan yung Shanghai. Patu. <laughs> Shanghai. Eh, madali lang yan. Paano lang yan? Pagugulungin lang sa mantika yan. Ah. Yan yung Shanghai.
Makaluto-luto so yan eh. Makaluto-luto yan. Magsahin.
Pinakbet.
Ano siya, pinag, sige na yan eh.
Yan yung pinakbet.
Makaluto-luto so yan.
Ano yun? Inapi? Pang-inapi yun? Yun. Ayan, sa kanin yan, sa kanin. Kanin! Pati yata isang yun, kanin din yun.
Kanin.
Pag nagkataon, ang unang mauubos na yung pinakbet. Oh. Mas alisto maubos yung pinakbet dyan, sigurado <laughs> yan. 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 Kanin, inafi. Pati meron pa rito isa ito. Ayan. Yan, yung huling putahe. Naglalaro sa walong putahe ba? Walo, ano? Walo. Ang chef cook dito, nasaan chef cook? Sino ang chef cook dyan? To, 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 i Manong, ano na, chef cook? Ha? Terence? Ayan. Eh, pahintay na tumayo. Yan yung chef cook. Pagarigan family. Yan, yan yung aming chef cook. Yan ang chef cook ng Pagarigan family. Oh. Kaya yung may mga catering dyan, gusto magpa-catering, yan. Punta tayo rito. Ito, kasi mamaya aalis na ako eh. Papakain ako ng aking mga hayupan. Busy. Busy sila. Op. Maya-maya na uli.
Mayroon pang ano. Mayroon pang isang putaheng natitira. May isa pang natitirang putahe, ayan, niluluto. Niluluto pa nila yung kahuli-hulihang putahe. Yan daw yung special eh. Yan daw yung special na putahe kasi siya ang huling niluluto.
Mantika.
Ayan. Swimming in the oil. Shanghai Chick.
Chef, lagay ko na.
Pinalubog sa mantika.
Kamu. Ulo ko lang. Yan sa kwayo. Pare Edgar. Abo ko no, gagawin ko na, pero. Inado ka na tato.
Shanghai. Meron pa rito. Ayan. Okay na, luto na yung kanin. Ayan, oh. Ayun pa, yun. Kanin pa yan.
Ay, awan, nastori uli pasada pa, namapia, namapia. Si Edgar, awang na. Oo, kakaya ni Edgar. Kakaya Edgar.
Shanghai. May sauce na yan.
Wan, wan. Uli, uli, pasada, namapia, namapia.
Ito yata yung sauce. Ay, iba. Saan sawsawan yan? Ano yung sauce na yan? Sauce na yan. Gumagawa pa raw.
Makata rin, Dick, Dick. Edgar and Edmar. Edgar, Edgar. Edgar na dito.
Yun na lang yung huling putahe. Shanghai.
Saan? Saan? Bago, walay na.
Bahala kayo.
Hindi ako kasali mamaya.
Ganun din ang paa.
Alma, halika! Teka lang.
Yan ang mga reyna.
Alma!
Yan ang mga reyna.
Reyna sa daan. One, two, three, smile. Yes. One, two, three, smile. One, two, three.
Bahala kayo magwaki dyan.
Alma, Raymond! Halika dito, mag-picture ka. Sali ka na. Ay, sali ka, di ba? Ano gagawin? Upo na. Halika na.
Yan, yan, yan.
Po! Po! Para ebidensya. Po, kayo dalawa dito.
Computer Science. Yan ang graduate. Si Raymond. Bali, apo ko yan. Apo. Apo. Apo ko yan.
One, two, three.
Computer for Science.
One, two, three. Okay, ka na.
Ito. Ngayon. Ngayon kasi ang celebration eh. Ito, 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 ito. Andito yung ibang ano eh. Andito yung ibang ano eh. Ibang reyna. Oh, ayan. Yan yung ibang reyna, oh. Eh, matalong kayo kanay. Oh, matalong kayo kanay. Mangala kayo pinggan, no.
Dire-diretso. Diretso lang.
Diretso, diretso. Ano? Puro diretso. No!
Ngayon kasi yung celebration eh. Siyempre, dito kami. Dito kami for the boys. Oh, ha? Mga for the boys dito. Di ba? <laughs> Oh, ayan. Nandito yung mga sikat. Medyo makipot kasi dun eh. Pasok sa loob.
Tuloy ang kasiyahan. Tuloy ang kasiyahan. Ayan. Ngayon ang selebrasyon. Graduate for Computer Science. Raymond Pagarigan. Yan ang darling ko. Yan ang isa kong darling. <laughs> Uy, hindi yan okasyon dito sa kabila. <laughs> Pasok, pasok. Pasok ka muna.
Ay, mama mo.
Sabi ni Kuya,
Wala kaming handa dyan, kape lang at saka biskwit.
Vlogger na rin pala si Kuya.
Ayan, mga Pagarigan yan. Pamilya Pagarigan yan, mga yan.
Mamaya pa ito.